Hello everyone! Welcome to my channel, Inday Gardening and Daily Vlogs. Ngayon guys, i-update ko kayo sa aking mga pananim na cabbage. Kasi yung ibang mga pananim guys, wala na. Patay na lahat. Kasi sa sobrang lamig dito ngayon, twenty-six degrees. Kaya nga ito guys, oh, mabuti pa yung ano cabbage kasi hindi siya nag ano, mas ano pa sila sa ano sa malamig pala yung ano cabbage. Kaya tama-tama ang pagtanim ko kasi winter eh. Ito na sila ngayon guys. Oh, ang laki na. Pero yung oh, tingnan mo yung ampalaya ko, oh. Mayroon na sanang ano bunga. Wala na. Patay na yung mga dahon niya. Hindi na sila ano guys. Tapos yung talong ko, oh. Oh, tingnan niyo ang talong. Ang talong-talong. Parang nasusunog ang mga dahon nila guys. At saka yung ano patula ko, oh. Ang dami pa namang bunga. Iwan ko lang guys kung ma magulay pa tong ano niya. Kasi parang tubig. May ano, may tubig sa loob, oh. Ang lamig-lamig. At saka yung ano niya, oh. Parang na brown na. Naitim, nangingitim na sila sa sobrang lamig. At saka oh, may mga may mabinhi pa sana. Pero wala na eh. Oh, tingnan niyo yung mga dahon. Patay na lahat. Dalawang araw lang na ano, lamig. Ah, buti na lang may ano, may matanda na. Pero marami naman din akong ano, binhi. Yung unang, yung unang mga bunga noon. Oh, ito. Binhi pa sana to. Ewan ko lang kung pwede pa. Ang daming bunga guys, oh. Meron pa nga maliliit. Oh. So wala na tayong magawa. Oh, parang nasusunog yung mga dahon. Sobrang lamig. Oh, meron pa nga dito, oh.
Sayang lang kasi hindi ko na ano. Oh, mayroon pa dyan ano, bunga. Meron pa nga mga lalaki, oh. Matanda na sila, hindi na sila pwede gulayin. At saka tingnan nyo guys yung ano, yung limonsito. Nagkulay dilaw na ang mga dahon. Pero yung ano, pichay, oh, yung pichay dyan, oh, ano, parang gusto pala nila yung ano, malamig, oh. Sana nga maano, may, maano tong bunga. Para may masimilya naman ako sa ano, may mabinhi naman ako sa spring. Oh, mga talong guys, oh. Patay na lahat. Tapos yung kamuti na tinanim ko sa ano, sa mga plastic. Patay na lahat. Oh. Tsaka yung puno ng saging guys, oh. <laughs> Ano, anong nangyari? Kahapon yan, ano pa yan, green pa yan. Pero ngayon, parang nasunog na yung mga dahon. Wala na talaga. Hindi na maano. Parang putulin ko na lang yan para may panibagong saha or sucker. Pero yung cactus, oh, yung fiddle leaf cactus. Ano? No, hindi fiddle leaf. Yung elephant ear na cactus. Pero yung ano, kanalili na orange, nasunog ang dahon guys. At saka ito si ano, si ano pangalan to? Gray shades. Green pa siya. Hindi siya maano sa lamig. Pero yung iba, wala na. Oh, tingnan mo. Wala na tayong pag-asa dyan guys. Yung ano ko na ano, yung bottle gourd ko, oh, tingnan nyo. <laughs> Ay, nako. Wala na yung bunga niya. Oh, may bunga pa sana. May tatlong bunga. Wala na. <laughs> Hindi na yan tumutubo. At saka ito yung bagal nga guys, oh.
Pero nasunog din yung iba, yung ibang dahon. Yung ibang dahon, oh. Nasusunog. Naging crispy siya guys. <laughs> Crispy. Parang tumutunog pag i-ano mo. Oh. Pero hindi lahat dahon nila na ano, nasusunog. Tsaka ito yung bayabas guys. Oh, malaki na sana. Sana hindi ito ma-, hindi ito maano sa winter. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa iyong panunood. Don't forget to like and subscribe my channel, Inday Gardening and Daily Vlogs. Bye! Keep warm!